Hello, magandang gabi. Ito, naisipan ko lang i-share yung mga nare-receive ko messages. Naku, ano nung klase. Ang daming klase ng mga scammers talaga. Yung mga nagsasabihin nanalo ka, tapos puntahan mo yung link na ito, uh, may discount ka, may bonus ka na receive, o yung item mo na in-order mo, hindi may deliver sa'yo, yung mga ganon. PhilPost, nilalagay nila kung ano-ano, may S S S pang binabanggit, pero puro mga scam po to. Huwag niyong pupuntahan yung link. Meron silang ilalagay na link sa mga messages nila, naka-highlight yung link na yun. Huwag na huwag niyong pipindutin yun kasi makukuha na nila yung data niyo. At saka huwag kayong sasagot doon kasi pag pinuntahan yung mga link na yun, may mga info silang hihingin sa iyo, kaya pera minsan, para maklaim mo yung ganito mo, yung panalo mo, kailangan bigyan mo muna ako ng ganito para ayusin ko. Diba, maraming klase ng panloloko sa messages, sa titext kanila. So, ito yung mga sample. Ayan. So, huwag ka naman naniniwala. Eh, ako nga, takang-taka eh. Wala naman ako hinihintay na parcel. Sasabihin, paulit-ulit yan. Iba-iba yung mga link na binibigay. O, yun. Kaya nanalo daw ako. O kaya nagpadala daw sila ng pera sa GCash account ko. O kung saan saan. Para ko daw maklaim yun, puntahan ko yung link na ganito. So, wag na wag po kayo mag-open ng mga link na yun. Kung private mess number po, makikita nyo, ang message ay may number sa taas. So, mga scammers po yun. Kasi kung galing yan sa isang company or bangko or whatever, mababasa nyo doon yung pangalan ng bank, hindi private numbers ang makikita nyo sa sender. Thank you! Magandang araw!